Hello po, happy holiday po sa atin lahat. Ayan, holiday po ngayon. Hindi magluto ng maaga ng mga baon, kaya may pagkakataon tayong maglinis ng paligid, walis-walis, ayan. Eto, walis-walis lang ng konti. Dahil nga sa free tayo ng araw na to, ayan, ito yung butterflies na kung saan-saan naman tumutubo. Mamaya kukunin ko yan ulit. Ito rin, nagtusok lang ako dyan ng ito, especia. Ayan, nilagay ko na lang din dyan para magkaroon dagdag yung aking mga isinabit doon. Ito, walis-walis lang po tayo. Kasi nga, hindi ako gumawa ng baon, hindi ako nagluto ng maaga. Pero nagising ako ng maaga para makapaglinis dito. Ito siguro panahon siguro nito ngayon kasi ang daming bulaklak. Ayan, ang dami niyang bulaklak. Siguro ito yung panahon niyang pamumulaklak. Ayan. Ito, matagal ko na itong hindi nawalis eh. Pero itong mga dahon na to, pwede na itong hindi alisin eh. Kasi dagdag din yan siya ng fertilizer dyan sa mga puno. Pero minsan pangit na rin tingnan kasi pagka maraming dahon. Sadya ko hindi inaalis minsan yung mga dahon niya. Mga nahuhulog. Ayan, ito yung aking African talisay. Nilipat namin dito. Naalala nyo dati, wala itong ka-dahon-dahon. Paglipat ko dyan kasi nagpapalit siya ng dahon. Ngayon, tingnan nyo, ang dami na oh. Nasa sikat ng araw. Talagang sikat ng araw ang gusto nito. Diyan siya nabubuhay sa sikat ng araw. Ayan, bunot-bunot din pag may time. Dami ng damo. Maano kasi ngayon, malambot ang lupa kasi umulan kagabi. Ayan, itong isa ko pang kawayan. Double siya. Ayan, doble-doble yung kanyang dahon. Hindi siya kagaya ng ibang kawayan na isa-isa. Ayan, ito naman yung pinag-alisan ko ng pinropagate ko ng mga succulents. Ayan, ito. Dito ko lang nilagay kasi maaraw ito dito. Sisikatan siya ng araw. Yun ang gusto ng mga succulent. Ayan, kape-kape po tayo. <laughs> Habang nagkakape nga sa umaga, ayan. Ito din yung isa pang cactus. Ayan, nilagyan na lang ng pampaano dito dahon. Parang ano lang, pampaganda. Ayan. Ito yung aking mga peace lily na palaging sunog yung mga dahon. Ayan, palaging sunog. Kasi nga, andito tayo sa sikat ng araw, ayan. Kaya, hindi maiwasan na hindi masunog yung mga yan. Hindi naman natin ito pwedeng ilipat kasi nasa ano na siya, nasa lupa. Hindi ako ito pwedeng ilipat. Kaya nandito pa siya. Kaya nagtitiis na lang dyan kahit na maarawan, kawawa. Kasi, variegated yan siya dati lahat, pero ngayon hindi na. Kasi may bulaklak na siya, nakatalikod. Ayan, nakatalikod yung bulaklak Nag-iisa. Ayan. Sobrang kawawa itong ating Mrs. Lily. Ayan o. Sunog. Ito rin, tumubo lang dito nito. Ayan. Sa susunod, i-vlog ko rin ito. Ang pangalan nito. Ayan. Ayan. Bunot-bunot din dito sa may tabi nito. Marami na talagang tumubong mga parang gabi-gabi. Kailangan siyang alisin kasi malalaki na. Ngayon ko nga lang ito naharap, malambot din naman kasi umulan nga kagabi. Ayan, basang-basa ko. Yung mga ano pa ng tulo ng mga ulan. Ayan. Malalaki na ito pero hindi naman ito pwede makain. Ito yata yung badyang. Hindi ko alam kung anong gawin yung badyang. Ayan. Hila-hila na lang ito. Hindi kasi makapasok dyan kasi masikip. May bakal dito banda. Ayan, hinila ko na. Pero mamaya alisin ko yan. Ito hindi na ako nag-video. Ito rin, maganda itong i-transfer. Oh, coca. Ito naman, nahalata ko dito pagka dinidiligan ko ng galing sa gripo, yung hose, namumula, nag-yellow yung kanyang mga dahon. Kaya minsan hinahayaan ko tapos tubig ulan na lang nilalagay ko. Bunot-bunot din yan dyan. Ayan. Ito naman yung ating ano dito sa harap. Yung pine tree. Ayan, dapat ano, ibang klaseng pine tree na yan. Ayan, bunot-bunot din dahil malambot ang lupa. Sige, Lola. Bunot ka ng bunot dyan. Walis-walis, linis-linis lang dyan. Ayan, marami pa akong puputulin dyan mamaya. Yung mga puno na ano dyan. Para alisin ko yan.
Ayan, ito naman yung napakalaki kong, yan yung matangkad ko ng ano, cactus. Hindi ko alam paano gagawin dyan. Puputulin ko ba? Eh, titingnan ko pa kung paano ko gawin yan. Ang taas na masyado eh. Ayan, hanggang doon. Pinutol na namin pero tumubo. Ayan, tumaas na. Haba-haba na, ang tangkad-tangkad na. Ayan, ito rin ating cobra fern. Mamaya gagawan ko to ng ano itong cobra fern.
Thank you, thank you po. Please subscribe, like, and share po. Thank you, thank you. Bye-bye.